California gold. Found the light in me that I couldn't hide. So when I looked you.
Hello, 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 hello mga karanzam. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat at sa inyong lahat. Kumusta kayo mga viewers, ano? Bali, nandito ulit tayo sa tagal-tagal ng ilang buwan po. Pumunta na naman tayo dito sa shop sa pinagbibidyohan natin kay Kuya Jun, ano? Dito sa Santo Rosario. So, sa mga viewers na nainip doon sa mga vlog ko, sa mga tungkol sa kulong-kulong, andito po tayo uli. Ibibigay ko po sa inyo ang detalye uli kung paano, ano, ito. Ang address po dito ay Santo Rosario sa Nueva Ecija po ito, ano. Yan. Ganon din naman po, may ano tayo dyan, may ano ako doon sa mga dati kong video, yung number ni Kuya John sa may-ari, ano. Pwede nyo pong tawagan yon, yung pa rin naman yung ano niya, yung number niya, ano po. So, sa inyong lahat, salamat sa mga naniniwala at nagbibigay ng views sa akin, sa mga lahat ng viewers dyan sa itong video na to sa kulong-kulong, ano. Yan, maraming maraming salamat po sa inyo. So, ito po, nandito po tayo ngayon sa Santo Rosario sa shop ni Kuya John, ano. Marami silang gawa ngayon, ano. Bali kasi ito yung mga dati, oh, mamaya iikot natin, ano. Tapos mayroon po sila ngayon, ano, yung tinatawag nilang chopper, yung customized talaga, maganda. Mabili ngayon yung style chopper na pabilog-pabilog yung harapan, ano. Style chopper nga, yun ang tawag nila. So, mamaya ipapakita ko, iikot muna tayo dito sa shop ni Kuya John, ano. Yan. Shout out nga pala kay Lucky Harada. Shining G pala. From Hong Kong, shout out sa iyo, sa lahat ng mga viewers ko. Shout out sa inyong lahat, hindi ko na kayo isa-isahin. Na tumatangkilik sa RANZAM TV. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Ali Turkey, shout out sa iyo, Ali Turkey. Lucky Harada, Nay Dagbal. Kay Ramil OFW. Ayan, yung mga bisita ko kagabi. Kay Tinay Lifestyle. Ayan. Yan, shout out, ano. Basta sa lahat na inyo, sa lahat ng mga viewers sa inyo diyan. Lahat ng mga viewers ni RANZAM TV, maraming maraming salamat po sa inyo. So, ngayon, iikot ko po sa inyo, ano? Iikot tayo. Yan. Iikot tayo.
Ayan, iikot tayo. Ayan sa mga ano na yan. Oh. Ayan naman. Ayan yung mga ginagawa. Ito tabing highway lang to. Ayan po yung mga ginagawa nila, no. Tapos ito. Ayan. Okay. O, ikot po tayo, no. Ito naman yung mga dating style, yung plain lang yung dito, ano, yung mga standard pa rin dati na gawa nila, yung standard. Ito yung standard na yung uso, yung flat lang siya, no. Ayan pa rin naman yung presyohan. Yung presyohan ni Kuya Jun sa ordinary, sa mga ganito, 17.5, ano, hanggang basta ganun, 18 o 17.5 ganun. Tapos yung semi-ordinary naman, yung ordinary yun, ano, 17.5 hanggang 18, basta ganun, naglalaro siya ng ganun. Tapos yung mga ito naman, yung special, yung semi-ordinary pala, yan ay 27. Tapos ganito naman, oh, yan yung ganito. Ito special, ano. Ito mga yari na, bubong na lang, upholstery na lang ang kulang ng mga upuan at saka yung bubong. Ito yung special. Ito yung special, yung nagkakahalaga ng 38K, ano, oh, ganda, no? 38K. Tapos, ito yung ipakikita ko sa inyo, special. Special ito, ano? Ito yung tinatawag nilang chopper. Ayan, oh, ang ganda, ano? Oh, ganda. Ayan, ikutin natin, chopper. Yan yung style nila ngayon, yung bagong customize nila na chopper ang tawag, chopper. Ayan po, ano? Oh. Style chopper, oh. Yan, kaganda ng kulay, ano, green. Yan naman yung chopper nila, mayroon din siyang katulad niyan, mayroon din siyang special. Yan special na yan, yan nagkakahalaga, yung chopper na yan, nagkakahalaga ng 38K. Tapos mayroon yan semi-ordinary, yan yung nagkakahalaga ng 27. Yan 27, tapos yung ordinary naman, yun yung nagkakahalaga ng 17.5 hanggang 17 makukuha mo. Ito yung special nila na tinatawag nilang chopper. Mas maganda kasi mayroon pa siyang reserba. Yung lagayan ng gulong dito sa likod. Ayan yung special ng chopper nila na style ngayon, ano. Ayan, oh. Tapos pumunta tayo dito. Marami rin silang mga ginagawa ito, oh. O, yung dati na ginagawa nila. Yung flat lang yung uso. Ayan. Ito, ayan ang mga Nagtatrabaho na mga ano. Ito po yung oh, ano talaga yung style chopper niya ano. Ayan. Oh, ayan yung ordinary na chopper. Ang ganda. Ayan, yan po si Kuya John yung naka-pink, yan po. Kuya John, yan yung may-ari si Kuya John. Oh, ayan yung mga style nila, yung mga ginagawa. Tapos pupunta naman tayo dito sa isang chopper uli na ginagawa, ayun. Ito yung halos ordinary na ano style. Mga standard pa rin naman yung sukat katulad ng dati ano. Pero kung pwede kayo magpa-customize dito, dadagdagan nyo yung sukat, pag-uusapan nyo yung bayad nun kung gusto nyo magpadagdag ano. Yung standard pa rin yung mga sukat nila. Tapos dito tayo sa semi. Ito yung semi na chopper. Ito naman yung semi ano, mga karanzam ano. Ito may siding siya. Siding. O yan. Tapos likod, o yan. Pero ito, wala nang reserba na. Katulad doon sa special, wala nang reserba na gulong yung lagayan. Kaya ito yung tawag dito, yung chopper na semi. Yan, semi-special na chopper. Yan. Oh, ang ganda rin, ano? Oh, tingnan nyo naman. Oh, yan, oh. Tapos dito sa harap. Ayan. Oh, tingnan nyo naman, chopper na chopper ang ano, dating ano. Ang ganda. Ayan, oh. Tingnan mo naman, kaganda ano. Oh. So, sa lahat ng mga gustong magpa-customize, magpagawa ng mga ganitong style na kulong-kulong ano, ilalagay ko uli doon ang contact number ni Kuya John, yung may-ari. John de la Cruz yun. Ano, yung may-ari, para kayo po ang mag-usap. Pwede niyong tawagan anytime si Kuya John, nandito lang naman sa kanyang shop. Ayan. Tapos si Kuya Rome. Ayan si Kuya Rome. Siya po ang gumagawa nito. Yan. Yan po ang gawa ni Kuya Rome. So lahat naman sila, yung mga gumagawa. Marami silang ano, gumagawa. Kaso lang ngayon ay linggo, kaya wala yung iba ano. Di natin abutan yung iba, hindi pumapasok yung iba kasi linggo. So yan lang sila. Tapos mayroon doon yung nag-upholstery doon sa kabila. Yun naman nag-upholstery. So ayan. Sa may mga ano, katanungan dyan, ano, ilagay nyo lang ang Tanong nyo doon sa chat box ko para sagutin ko po kung ano ang inyong katanungan tungkol dito sa kolong-kolong. Basta yan pa rin naman yung sukat nila, yung standard na dati na binigay ko. Tapos yung mga presyo, wala pa rin pala pagbabago ang mga presyohan, ganun pa rin. So, ayan, salamat, salamat.